Good morning po. Bali, anak niyo po siya, Uncle? Magkapatid po itong dalawa.
Kapatid po.
Bali, isa lang po nagpagamot sa kanila. Bali, nalaman po kasi nila yung taga Bulacan na maraming sugat-sugat sa tiyan, sa mukha, halos sa buong kanyang katawan, meron ng nagbabakbakan na balat. Nagnanaknak na yung mga sugat. Nasabi lang pala doon, kapitbahay nung kapatid ni Uncle, yung kanilang ama, na dito daw gumaling sa AAJN Dalisay. Kaya dinala niya po ito. Si Kuya, yung anak niya. Sa madaling sabi, wala naman po pala siyang sakit sa espiritual. Ang naging sakit lang po niya ay depression. Pero nagkaroon po siya ng kati-kati sa kanyang balat. Ngayon kuya, matapos po kayong ma-spiritual at pinray over ni Apo Angel, ano na po yung kinalabasan?
Medyo nakaginhawa ginawa po.
Medyo okay na. Nung nalagyan po ng langis, nung pumasok po kayo sa CR para lagyan po ng langis,
Medyo bumuti po yung ano, yung karamdaman.
gumanda sa pakiramdam mo sa balat mo. Parang nawala yung kati ng mga kati-kati sa mga balat mo.
Parang nagnormal.
Okay. Salamat po sa inyong pagtitiwala, Uncle. At salamat din po dun sa kapitbahay ng inyong kapatid dun sa Bulacan. Guiguinto, Bulacan po ba 'yon?
Guiguinto, Bulacan po.
Oo, Guiguinto, Bulacan. Yung tricycle driver na gumaling na din pala dito at namamasada na.
Namamasada na.
Okay, maraming salamat. Taga saan po kasi kayo, Uncle?
Muñoz Nueva Ecija.
Muñoz, Nueva Ecija. Okay po. Salamat po sa inyong patuloy na pagtitiwala sa AAJN Dalisay, 343 Purok 5, Barangay Ascomo, Guagua, Pampanga. Ingat po kayo pag-uwi, tatay, Uncle.
Maraming salamat.
Yan. Yan. Sige po. Salamat.
Salamat.
Thank you po, Lord.